Okay po, uh, para sa mga newbie, uh, ipapakita ko lang yung pagkakaiba ng dalawang klase ng pull start ng seventy-one c c. Yung isa, ito yung stock pull start. Tapos ito yung easy pull start. Sa ano, sa, ayan, sa actual, makikita niyo yung pagkakaiba. Mas mahaba siya yung ito, yung easy pull start. Ito namang stock, mas maliit. Ayan. Itong easy pull start, uh, kinakabit to. Parang pinaka-upgrade siya sa seventy-one c c. Kasi kinakabit to para mas madaling hilahin, mas suwabe. Hindi siya masakit sa kamay. Ito kasi pag mga newbie ka, hindi ka sanay sa seventy-one c c. Masakit sa kamay itong hilahin, bumabalik kasi. Uh, correction lang, ito ginagamit sa para madaling hatakin. Kasi yung iba bumibili daw para madaling paandarin. Hindi po. Ito lang para, para mas madaling hatakin yung makina. Hindi siya masakit sa kamay. Ito sa last video, ipapakita ko yung kung gaano kaswabe pag gamit mo tong easy pull. Ayan, magkaiba siya oh. Kung gusto nyo nito, meron tayo sa Shopee nito. Heavy duty naman yan. Matigas yan. Maganda yung pagkakagawa niya, matigas yung plastic niyan. Kaysa ito, ito yung stock.